Kahit masama ang panahon, puspusan pa rin ng road repairs at reblocking ng DPWH sa isang kalsada o sa ilang kalsada sa Metro Manila. Paalala nila sa mga motorista, magbaon muna ng mahabang pasensya dahil sa inaasahang mabigat na trapiko. Kung ano mga kalsada ang apektado, alamin sa detalye ni Bien Manalo.
Hindi naging hadlang ang mga nararanasang pag-ulan dala ng bagyong Aghon para tapusin ang ginagawang road repairs and reblocking ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Katunayan, sa kahabaan ng Luzon Avenue sa Quezon City, natapos na kahapon ang pagsasaayos ng kalsada, kaya't nilagyan muna ito ng barikada sa paligid nito. Natapos na rin ang ginagawang kalsada sa kahabaan naman ng Congressional Avenue sa Quezon City pa rin. Nagsimula nitong Biyernes ng gabi ang road repairs and reblocking.
Okay lang naman, traffic nga lang tuwing Sabado naman ginagawa yan. Sabado at Linggo. Weekend lang, eh, wag lang weekdays talaga.
Wala ka ibang paraan, magantay ka lang eh. Antay mo na lang kaysa kung magmamadali ka, eh, delikado pa buhay mo eh.
Gayunman, pinapaalalahanan pa rin ng mga motorista na dagdagan pa ang pasensya dahil sa patuloy na pagsikip ng daloy ng trapiko sa mga isinasagawang road repairs. Narito pa rin ang listahan ng mga kinukumpuning kalsada, kabilang na ang Regalado Avenue papuntang North Caloocan, G. Araneta Street patungo Santo Domingo Avenue, kasama rin ang kahabaan ng Congressional Avenue, Payatas Road, Commonwealth Avenue, North Avenue, Santo Domingo Avenue at Tandang Sora Avenue. Gayun din sa EDSA southbound lane ng Rizal Avenue sa Makati. Ilang kalsada sa Pasay City at maging sa Parañaque City. Pinapayuhan naman ng mga motorista na dumaan muna pansamantala sa mga alternatibong ruta para maiwasan ang mabigat na trapiko. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.